Okay, grocery time. Guys, guys, guys. Tulungan niyo ako ngayon, tulungan niyo ako. Eh, si Jan B, oh. Sama natin si Jan B ngayon, guys. Kuhanin niyo lahat ng gusto niyo. Tapos, yun yung pagbabayarin natin. Dali, dali, dali. Lahat ng gusto nyo, ilagay nyo doon sa cart natin, ha. Okay? Go! Damihan natin to. Kasi si Jan B magbabayad na to. Inubos natin. Pakita mo.
Wala po silang chicken leg.
Ha, ha, ha. Ah! Wala gusto?
Wala nga ako makita eh. Ano ba? Tagal nyo naman.
Sige, kumuha ka na. Sky's the limit.
Ba, dami mong pera.
Noodles. Yes, of course.
Hindi na maghanap ako pag may nakita ko.
Kuhanin mo lahat ng gusto mo.
Good time ah.
Siyempre.
Lahat ng gusto ko.
Yes! Mga anak, kuhanin nyo lahat ng gusto nyo. Paano ko?
Di ka anak.
Kuhanin mo.
<laughs>
Okay. Kuhanin mo ang gusto mo.
Kunin nyo na daw. Bilisan nyo na. Kunin nyo na.
Lang, gusto ko noodles.
Gusto nyo. Minsan lang mangyayari sa nanay niyo yan. Ba? Eh, kaya lang wala akong gusto ngayon eh. Bakit kaya ganun?
Sayang naman.
Okay na lang. Sige.
Kuhanin mo yung gusto mo.
Mamaya nandun yung gusto ko nasa labas. <laughs>
<laughs> Kuhanin mo kahit isang kahon pa. Yan. Gusto ko yan.
Parang gusto ko yung mood mo ngayon ah. Parang, ano ba nakain mo?
Ala, you know, uh, sabi, kailangan
Kailangan good vibe.
Isa lang, damihan mo!
magbigayan.
Damihan mo ba? Tagal mo yan!
Damihan nyo ng damihan.
Hindi, kuha ka isang pack. Ito agad oh.
To, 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 to.
Oh, isa.
Oh, to, to, to.
Oh, dalawa.
Ang dami ah.
Oh, <laughs> beep, beep, beep. Ah. Oh, yan. Oh.
Kuha na kayo, Miguel.
Di ka gusto ng dip-dip. Gusto ko to.
Get what you want, Kylie.
Gusto ko to.
Kuhanin nyo na lahat ng gusto nyo. Kasi si Jan B magbabayad na to. Huwag niyong problemahin yung pera. Si Jan B na yan. Walang salted.
Ito lang, trip ko, isa.
Uy. Ano ba yan?
Isa lang.
Isa lang.
Isa lang. Ito lang nga gusto ko.
<laughs> Corny.
Wala na.
Wag. Alam mo, mas malaki dyan?
Okay na yan. Yan lang akin. Baka sabihin mo, ang dami kong pinabili.
Hindi ah. Sabi ko nga, skies the limit eh.
Okay na yan. Okay na yan. Isa lang.
Alam, mas malaki dito?
Goods na ako dyan.
Ano ba yan?
Tagal mo, sabi mo kasi ulam lang bibilin mo pa.
Tapos na kayo ba? Wala na? Chocolate.
Ulam lang daw bibilin.
Ulam lang naman to ah.
<laughs> Ulam ba yan?
Ulam. Ulam.
Wala na ba sabon? Wala na. Wala na palang sabon.
Merienda na yung kinuha niya, hindi ulam eh.
Wala tayong dalang pere. Kaya ipagbabayarin natin yung nasa labas.
Ito yung nasa labas. Ayun, ayun, ayun.
Malong natin mapapaiyak si Papa D.
Unti-unti lang yan. Dapat yung mga twenty K. Hmm, baba-baba po. one four pa lang. Ano ba yan? Ba't yung aabot man lang mga five K or ten K? twenty K, ganun. Ano ba yan? Wala pa tong three K eh. Unti naman ang kinuha nyo eh. Wala yan. Wala lang kay Jan B yan. Dapat yung mga worth twenty K, ganun agad.
Dapat kayo kumuha ng ganun.
Wala ako sa mood kasi eh. Wala pong magpapadiscount pero may kasama po kaming magbabayad. Nandun po sa labas. Pa! Teka lang, saglit. one nine.
One nine.
one nine bayad.
Oh, sabi mo ikaw magbabayad.
Hindi, ikaw.
Ba't ako?
Ay, na wala dalang pera, sira.
Nakakahiya ka naman, mama, kung wala akong dalang pera dito.
Dali na. Bilisan mo na.
Scam si mama pala.
Bilisan mo na.
Scammer ka talaga eh, no?
Hindi ah. Thank you. Para one nine lang, grabe ka naman.
<laughs> Ayun na, susulsulera.
Pa-cancel mo kaya?
Wag, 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 wag.
Pa-cancel mo.
Ano yan?
Pero para two K lang eh.
Uy, mahina yan. Ito naman, parang di sanay.
Mama, wala man akong dalang pera.
Yes, sir.
Okay lang yan.
Mahina.
Yes, sir.
Mahina yung two K. Dapat nga five K eh. five K.
Dapat nga mga twenty K eh.
Eh, pwede pa pa-cancel yan?
Pa-cancel.
<laughs> Yes po daw.
Kakaya.
Yes. Pa. Thank you. <laughs> Thank you.
Grabe, Tito Jan. Salamat ah.
Pakuso na naman ng nanay niyo.
Grabe ka na, Tito Jan. Salamat ng marami.
Ay mo, kinuha ko lang yung isang nagaraya.
Eh, pinapakuha ka, di
Ako nagbayad lahat.
Nabayaran lahat.
ba? Pinapakuha ka ng iba pa.
Sabi ko, kuhanin mo yung gusto mo.
Yan.
Oo nga, yun lang yung gusto ko eh.
Skies the limit.
Sky's the limit, ako pala magbabayad. Hanip ka.
At least, pinakuha ko yung gusto mo.
Eh, tingnan mo. Hindi mo pa dinamihan.
Oh.
O, di ba?
Eh kung dinamihan ko yun, eh di mas
Oh.
O, ikaw naman magbabayad yun.
madami akong binayadan.
Yes!
O di okay lang yun. Ikaw naman, paminsan.
Ikaw naman kakain nun eh.
Jan B.